Um, yung mga tao is parang wala ng dignity. Uh, seventy percent na namomoderate namin, namomoderate ko, is puro kabastusan. And also sa mga nanay na mga nagpo-post sa kanilang mga anak, um, beware po tayo kasi, ayun nga, sinabi ko kanina na mga madaming predators sa social media. Um, yung iba kasing parents, hindi nila alam na kasi ginagamit po siya, binebenta po yun, yung mga videos na yun, binebenta po yun ng mga predator sa iba't ibang site para po magkapera sila. And hi, I'm Princess and isa akong content moderator dati. Usually na ginagawa ng isang content moderator, nag-filter or nagdi-delete ng malalaswang videos, mga brutal na videos na hindi dapat nakikita ng mga tao sa social media. And also yung mga photos din, may mga ina-upload din sila na malaswa. And also yung mga accidents, hindi din po kasi yun pwedeng makita ng mga tao dahil nakaka-disgust po yun. Lalo na pag sensitive ka na tao. And yung mga text, usually kasi may mga vulgar na mga pinagpo-post. So ayun po yung trabaho ng isang content moderator. May mga bagay talaga na ayaw makita pero kailangan kasi nga yun yung trabaho mo. Na naapektuhan din yung mental health mo dito. Um, lalo na sa isang week, limang beses kang magtatrabaho tapos ganun pa ulit-ulit. Araw-araw ka makakakita ng mga sensitibong, uh, mga video. Sa araw-araw na pagiging ko-, isang content moderator, ang nakikita ko usually is, um, yung mga puwet ng mga tao, especially sa mga adults, um, yung mga, mga dede, ganon, mga hinaharap ng mga babae kasi madaming tinatawag nilang thirst trap, ganon. Tapos yung iba, um, nasobrahan na, na. Tapos usually may mga sexual activity, um, mga, minsan may lumalabas na mga porn, ganon. And isa din dito yung about sa terrorism, lumalabas din siya. And yung mga hateful na mga, um, na mga tao, especially ni Hitler, tsaka ni, ni Andrew Tate, ganon. And madaming, ano, madaming minor de edad na lumalabas sa media na yon, and kailangan siyang ma- makontrol kasi nga yung mga predator na nasa social media is Inaano yung mga bata, parang um, ginagawang, yung mga picture nila or mga video is ginagawang, um, paano ba, malaswa, ganon. Tapos may mga bata kasi doon na nagve-vape, nag umiinom ng mga alak, which is bawal kasi nga naiimpluwensyahan yung mga ibang menor de edad na gawin yun. Kaya hindi talaga siya pwedeng ipalabas sa media. And also, um, lalo na paggabi, madami kasing malilibog ng mga tao. And usually na mo-moderate ko is, ayun, um, mga taong may ginagawang malalaswa, sexual activity. Um, usually din lumalabas yung mga sexual exploitation, child abuse, animal abuse. Uh, may mga drugs din na lumalabas which is hindi pwedeng makita ng mga, um, mga tao. Kasi nga, uh, mga paraphernalia, ganun. And ang pinakamalala lang doon is may mga taong pin- yung ulo. So, grabe, hindi, kung isa kang sensitibong tao, hindi mo makaya. Hindi mo kakayaning panoorin yung video na yun, lalo na kapwa, kapwa mo tao. Kaya nasasabi ko hindi madali maging con- isang content moderator kasi nga, uh, kung ganun ba naman araw-araw makikita mo, um, parang na-apply mo din siya. Katulad nung, um, may, may pangyayari kasing, let's say, side, ganon. May umabot kasi ako sa puntong parang ginawa ko siya once kasi nga parang naapektuhan na what if, um, umabot kasi sa puntong, um, na-try ko once yung thing na yan and yun, dahil yun sa isang, um, dahil yun sa pagiging content moderator ko. And hindi mo talaga masasabi na, um, di mo siya magagawa. Kasi nga, um, pag na, nag, nag-fuck up na yung mental health mo, wala kang magagawa kundi gagawin mo rin siya. Ganun. So, mahirap maging content moderator. Okay, so nakakakita ko ng mga kifi araw-araw talaga yan. Um, m- madami ding uh, mga susuhan doon na magsasawa ka na lang. Tsaka minsan nakakainggit <laughs> din kasi binibigyan sila ng mga ganong, alam na, um, hinaharap. Ah, nakakakita din ako ng mga batang, alam mo yung arranged marriage, yun. Meron din mga batang um, underage labor, ganon. Na, nakakakita din kami ng ganon. Tapos, sila yung pinagbebenta ng mga droga. And also sa mga nanay na mga nagpo-post sa kanilang mga anak. Um, beware po tayo kasi, ayun nga, sinabi ko kanina na mga madaming predators sa social media. Um, Yung iba kasing parents, hindi nila alam na, um, na-post, ayun, may pinost sila, tapos walang saplot yung anak nila. Ayun, bawal kasi yun and hindi dapat siya na naipapalabas sa social media. Kasi ginagamit po siya, binebenta po yun, yung mga videos na yun, binebenta po yun ng mga predator sa iba't ibang site para po magkapera sila. And ang inaano kasi nito kung bakit dinidelete yung isang video, lalo na pag may violation na hindi pwedeng maipalabas, dahil nga pinoprotektahan yung mga bata. Hindi naman po kasi kami mahigpit sa mga adults na kasi, um, deadma kami if may makita ma-, makita man saglit yung, um, let's say, butt cheeks nila, okay lang po yun. Pero pag sa bata, ibang usapan, ibang usapan na po yun. Hindi po yun pwede makita kasi nga, hindi pa sila, wala pa sila sa tamang edad. Um, may mga tao din na nag-a-upload ng, um, patay na. Bawal po yun. Hindi po yun pwedeng, um, makita. Kasi nga, ayun, kahit, kahit nga buhok, kahit nga daliri lang, hindi po siya pwedeng makita. Madaming sugatan, madaming patay, and, um, makikita mo na lang yung isang building bigla na lang nag-collapse kasi nga, inaanuhan nila ng bomba, ganun. Madami ka, madami din ako nakikitang binabaril na to the point na, alam mo yung parang torture na siya kasi nga, um, nakailang baril yung, say, terrorist, ganun. Usually na trending is, um, nudes ng isang tao. Fina-flash lang siya saglit. One second, ganun. So, kailangan pag, ayun, kailangan pag isang content moderator ka, hindi ka paantok-antok, hindi ka dapat, um, alam mo yun, um, pag nag-moderate ka ng isang video, hindi ka dapat pipikit. Kasi sa isang pikit mo, may mamimiss ka doon. Hindi mo, hindi mo pala alam na may nudity na palang na-, naka-flash doon sa isang video. Tapos, nailabas mo, yari ka talaga. Mawawalan ka ng trabaho. One time, may ano, nanay kasi siya. And may nakita siyang video na hindi niya naman sinasadya na makita yun kasi nga lumabas. Lumabas sa media na yun na kailangan niyang panoorin kasi nga yun yung trabaho namin. And umiyak siya, bigla na lang siya umiyak kasi nga hindi namang umabot sa point na, alam mo yun, nagwala. Umiyak siya tapos nahimatay. Kasi nga, ang video na yun na napanood niya is, um, two years old na bata, babae. Tapos, sa ng tatay. And, ayun. So, as a mother, di ba, sobrang sakit na panoorin yun na Shit, may ga- may gantong, may ganto pala talaga nangyayari in real life na um, since nanay nga siya, niisip niya na kung mangyayari to sa anak ko, hindi ko kakayanin. Kaya yun, umiyak talaga siya, nahimatay siya. And after nun, um, nung nahimatay na siya, may dinalang ambulance papunta sa site namin. Tapos kinuha siya. And ayun, na, uh, hindi ko na alam kung anong nangyari after nun. Basta dinala siya sa hospital. Nung bago pa lang ako, um, one month, let's say, oh, one month pa ako nag, nagko-content moderator. Nasa-shock ako sa mga videos na lumalabas kasi nga, hindi, hindi ko akalain na ganito pala yung mga tao, walang decency. Alam mo yun, makikita mo yung mga um, genitals nila and mapapamura ka. Hindi naman sa, uh, may mga videos din na nagagalit ako kasi bakit, bakit ganito? Bakit ganito yung mga tao? And minsan din, umiiyak ako lalo na pag yung mga videos is lumalabas about, about pamilya, ganon. Kasi hindi naman, hindi naman kasi lahat uh, malalaswa. May mga good videos din naman na lumalabas sa media na, ah, ito, kailangan tong, um, wala, wala tong violation na, na video. Okay, pwede to. Pwede to siyang aprubahan, mailabas sa media para yung mga tao is makarelate, ganon. And pag nakakita ko ng sensitive na video, hindi na siya bago sa akin. Ano na lang, tinatawanan ko na lang kasi nga, uh, pag nasanay ka na kasi, everyday mo na routine na ganon, may panood, may mapapanood kang video na malaswa, uh, wala, normal na lang. Lalo na pag tenured ka na, ganon, dead ma na, ganon. Pag rest day ko kasi, usually nasa bahay lang. Pero pag gusto ko na talagang ma-refresh yung mind ko, minsan nagbabadminton kami ng kaibigan ko, pumupunta ng park, um, pumupunta ng mall. Pero ang gusto kong gawin is, ayun, mag-hike or pumunta sa beach. Para man lang makalm yung mind ko bago ko ulit pumasok sa trabaho after ng rest day. Um, may therapist naman po kami on-site and they are available twenty-four seven. Usually kasi tinatanong nila if, kamusta ka? Okay ka lang ba? How's the environment? Um, ano yung um, status mo dyan sa um, pagiging isang content moderator? Okay ka lang ba? Yun yung usually na tinatanong nila. About mental health pa rin yung um, tinatanong nga nila. And hindi lang, hindi lang yun isa, pagiging ano, pagiging content moderator, kundi tinatanong rin nila about um, personal life, how's your, how's your family, how's your love life, ganon, how's school, if Nag-aaral ka man, ganun yung usually na, um, tinatanong nila. Pero, ayun, um, pag may problema ka kasi, pwede mo rin sabihin sa kanila, um, even if it's ano, outside na, hindi na about sa work, ganon. Kasi pag, alam mo yun, pag nasanay ka na, tinatanong pa rin naman nila kung, um, kamusta pagiging content moderator. Pag sinabi mo okay lang, wala namang problema, magtatanong sila about your personal life para rin makamusta if okay ka ba outside the work or hindi. Ayoko nang makanood ng ganito na kahit na sabihin mong, um, araw-araw. Kasi nakaka-drain din siya minsan eh. Na, ah, papasok na naman ako sa work, ayoko nang manood ng ganitong video, malalaswa, sensitibo. Lagi na, minsan kasi napapanaginipan ko siya na, ala, bakit ganun? Um, usually pa naman na napapanaginipan ko is about, uh, mga taong nga yung ulo, pinapatay, nire-rape, kaya nakaka-drain. Nung parang sobrang down na down ako, still kailangan ko pa rin pumasok sa trabaho. Uh, wala akong mapagsabihan kasi nga, um, mag-isa lang ako. And that time, parang, alam mo yun, wala, wala ako sa sarili. And after ko umuwi from work, na-try kong, alam mo yung usually nakikita ko na, um, gumagamit sila ng blade, tapos sinasaktan nila yung sarili nila. Umabot ako sa point, sa point na ganon. And, well, na, na ano naman siya, like, na-stop ko din naman kasi masakit. <laughs> Masakit. And, pero sinabi ko yun sa psychologist that time na umabot ako sa puntong ganito, ano ba dapat yung gagawin ko? Um, yung mga tao is parang wala ng dignity. Uh, seventy percent na namomoderate namin, namomoderate ko, is puro kabastusan, puro, um, puro nudity. Lalo, lalo na yung mga bata na, alam mo yun, kaka, ano lang, kaka-teen lang, ganun na agad yung mga pinagagawa nila, which is not advisable, lalo na pag nakikita din ng mga bata from adults na, ah, pwede to, pwede to gayahin, pwede akong mag-twerk dito na nakapanty lang. Yun kasi yung usually na lumalabas. And ginagaya ng mga bata, ah, pwede pala mag-TikTok ng hubot-hubad, sige, gawin ko din. Ganun. So parang nawawala na yung dignidad ng isang tao. Yun, yun yung real, realization ko nung naging isang content moderator ako.
Guys, think before you post. Kasi uh, madami pong predators sa social media. Hindi mo alam na yung mukha mo or yung katawan mo is ginagamit na sa ibang um, sites. And makikita mo na lang na, hala, bakit nandyan ako? Ganon. And sana bawasan niyo din yung pagiging, um, uh, paano ba? Anong tawag doon? Yung mga adults na maging bastos sa social media kasi madaming nakakanood na bata, especially yung hawak ng mga Gen Z ngayon is phone na lang lagi.
Mga ka-off the record, gusto nyo pa ba ng ibang malupit na istorya? I-click nyo lang ang mga video na nasa screen. Maraming salamat!